So ayun mga kaidol, uh, ito na po yung part two ng ating uh, engine overhaul no, sa Piaggio na A P City na two hundred thirty c c.
Problema na Boy,
So sa hindi nakasubaybay mga kaidol, pwede ninyo hanapin yung part one na ito no, para malaman ninyo kung bakit nga ba uh, nasiraan tayo, no. At saka mga kaidol, uh, step, step by step po yung makita ninyo mga kaidol kung paano nga ba i-overhaul ang ating uh, Piaggio na A P City na two hundred thirty c c, no.
Pareha gud sa Rose. Oh. Gawas gyapon nami ito gyapon. Binahe itong naka Kaso ang tungga tundok ang wala
So ang kaganda ito mga kaidol is magpalit po tayo ng connecting rod at saka yung piston. Pero yung piston at saka connecting rod yung ay papalit natin mga kaidol, yung ating uh, battery na two hundred thirty, uh, two hundred c c, sorry, two hundred c c na battery.
Kailangan imo po sila bao ron ah.
So
Motor makina.
yan po yung gagamitin natin na connecting rod at saka yung piston. So dito mga kaidol, nakita ninyo.
Motor ang magmotor ang ko na.
Yan.
Okay man siya.
So binaklas na niya yung cover. At saka mga kaidol, uh, makita din ta natin kung paano nga ba ibaklas itong flywheel na to. Yan. So syempre mga kaidol, uh, gagamitan niya ng puller.
Kailang mga kagad kay
Kasi mga kaidol, uh, matigas yan, no? Yan. So unahin yung nut sa gitna at saka yung puller. So pinukpok muna para yung, kasi mga kaidol is kunya lang yung ang nakaano niya mga kaidol na uh, silbing lock niya, no. So yan, may puller siya. Yan. So napakadali lang, no, kapag uh, kumpleto kayo ng ano, no, ng gamit.
pod kasigaran dire mga mechanic dire sa mga igoy.
Yan, isang pukpok mo lang pa.
Na may mga kuan, may mga shopod uban.
<laughs> Yun. At saka meron siyang impact wrench.
Ito man sila sa mga kuan.
So yan lang mga kaidol, no. Napakadali lang mga kaidol. Basta may, may ano ka talaga, may tamang gamit ka, no. So yun. Naka-cover kasi yung ano natin mga kaidol, no, yung mga babao natin. At saka dito mga kaidol yung cover niya. So siyempre uh, baklasin niya mga kaidol, no.
Nara mo kusubutuan ko layo apo na imo giambakan na ron oy.
At saka mga kaidol, makita ninyo mga <laughs> kaidol, bakit nga ba na nasira itong makina na to.
Ah, sa Butuan daw siya. Siyang sarili na po.
Kasi mga kaidol, uh, last time is nagpalit ng clutch housing.
Oros ko, boss. Ya, ay ay panad ay layo ay bakan ron ay.
Kaya lang mga kaidol, bumigay yung kanyang ano mga kaidol, yung rivets, no, nakalagay.
Palit ako kayo na.
Kasi may rivets yan sa clutch housing, no.
Sabay may ay. Mo ba?
Pagbigay sa rivets mga kaidol, ano yun, uh, naiwan yung tatlong spring.
John John
Kasi mga kaidol, uh, limang spring yung nakakabit sa clutch housing niya. So yun.
John John
Kaya mga kaidol na naiwan yung tatlo nandito, nandun, ah, nandito sa ilalim sa makina.
Naguba ni dati kuan.
Kaya yung oil pump natin mga kaidol hindi nagmagana ng tama.
Di ka di dati ba kani?
Yan, nakita ninyo.
Guba ni siya. Dati nagbigay ang rebates.
Nya, diya siya gikan siguro.
Hmm, diyan sila.
Nya wala makuha.
Dati pa lang sa una, wala nakuha.
Na.
Wa magiukab na yung pikas.
Sa to pa nagisira nag layog-layog.
Ah, sige, nang sige, sige nagkuan ron. Layog-layog na ilalom pa.
Ah, murag duha na diha ka buok. Sip.
Na dire. Gubang water uh, oil pump.
Amao na ni si alarm bay, wala yun siya, wala siya minor yun.
Guba lagi.
Nya guba nga guba man ang oil pump na wala mo.
Mo ni naka makina niya.
Tingala makudi na mo mapalong yang kuan bay, yang sensor niya sa yang
Indo ra ba kay ano sulod?
Dili man ni mao iyang clutch housing. Ang kuan.
Bago mo na nakakuan? Kadto ba? Nabay panahon na nga di mo suyop ang kuan, di mo suyop ang kining
Oh, kanang sige kag water pump, ah, water pump, fuel pump.
oh, mo nang di mo andar.
ah nga ay.
Wala na. Iya man kung anak mo igi nag-drive ana. Huli ra ba?
Murag buenas pa ko gamay ba.
Mao siya?
<laughs>
Dili.
Da.
Mao na yang
Dili ni iyang original.
de, de, dili dili to original ay ay no ba kato pagpalit na ako ba set jud siya buo. Yun na siya porma. Pero kung ila tumaw day taya na. Sus mao na yung spray.
So ayan mga kaidol, ah, nakita ninyo no. Kaya nasira yung makina natin mga kaidol kasi naiwan yung tatlong spring sa kanyang uh, clutch na housing yan.
Nadamay ka ni ra gyud nadamay ani oh. Kani oh. Bigay ang rebate diri ah.
Kasi mga kaidol, uh, limang spring to.
Bigay. Kani wala nakuha.
So naiwan yung tatlo, yung malaki.
Bantog rang nakuha na mo kani oh kani.
Kaya mga kaidol, uh, kung masiraan kayo mga kaidol, uh, ingat talaga no.
Kaning gagmay.
Lalo na sa mga clutch.